Hmm? Grabe, mas masarap pa sa nakaraan po, promise.
Yes, big shoutout Ligaya Cakes and Pastry. E C G Commercial Complex, Kamias, San Miguel, Bulacan. Tikman nyo na po ang mga napaka-sweet overload po na kanilang mga pastries. Lalong-lalo na po yung pinatikim nila sa akin na talaga naman pong unlimited sa sweetness at sa sarap ang cheese roll nila.
Thank you very much, Ligaya Cakes and Pastries, E C G Commercial Complex, Kamias, San Miguel, Bulacan.
Ayan po.
Big shout out. Titingnan po natin kung mas sweet pa talaga sa nakaraan ang kanilang mga pastries. Here we go. Big shout out.
So ano pang hinihintay nyo, pasyalan nyo na po ang Ligaya Cakes and Pastry. Matatagpuan nyo, nyo lang po yan sa E C G Commercial Complex, Kamias, San Miguel, Bulacan. Ayan po ang mga super sweet, mas sweet pa sa nakaraan na mga pastries. Like po yung kanilang, uh, cheese roll. Talaga naman pong legit.
So ayun mga kasayan, big shoutout.
Ayan o.
At dahil nakauwi na nga po si ZAYANG DABU, tara samahan niyo po ako. Tikman po natin ang Sharon Cuneta. Thank you po. Ligaya Cakes and Pastry. Located po sa ground floor po yan, E C G Commercial Complex, Kamias, San Miguel, Bulacan. Tara, tikman natin. Ano yan? Thank you, oh. Yaran! Sama ba ako dyan? Mm-hmm. Mukhang malambot. Masarap siguro to. Tingnan natin. Thank you, Ligaya Cakes and Pastry. Ground floor, E C G Commercial Complex, Kamias, San Miguel, Bulacan. Wow, amoy pa lang. Nako, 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 nako. Umaalingaso na sa sarap. <laughs> Ang sarap na ito, amoy pa lang. Ayan na. Nako, langgam na. Ang bilis ng mga pangyayari. Ayan na, oh. Ayan po natin. Hmm?
Aww. Grabe, mas masarap pa sa nakaraan po, promise. Wala pong scam to, legit na legit. So ano pang hinihintay nyo? Ligaya Cakes and Pastry, ground floor, E C G Commercial Complex, Kamias, San Miguel, Bulacan. Big shout out! Bang style mo siya, pero may twist. Grabe, lambot. Pero pag diniin mo siya, hindi yung parang... Tikman nyo na po. Ligaya Cakes and Pastry. Grabe pa, oh. Sarap.